Umalis na kami. Bibili na kami ng isda. And then, Ate Rose, ano nangyari?
May humahabol po sa amin na.
Good morning, Ate Rose. Lindy, good morning.
Morning po, sir.
Ano niluluto mo, Ate Rose?
Ito po, sir, scrambled egg with tuna at corned beef po.
Ano to? Scrambled egg with tuna?
Tuna po.
Ah, okay.
Tsaka sinangag po.
Sinangag at saka corned beef.
Opo, sir.
Ang tawag dito, Ate Rose, mag-ano tayo? Mamalengke tayo. Namiss ko ng mamalengke.
Ah,
Opo, tagal na din hindi nakapamalengke.
Ano sabi mo, Lindy?
Matagal na din hindi nakapamalengke po, sir.
Ang tagal na. Dito tayo nakakapamili ng mga itlog, mga gulay.
opo.
Gulay,
Marami tayong wala ngayon, sir.
Ay, ilista nyo na lahat ng mga bibili na sasama ka, Lindy. Sama ka.
Ako, naglista na po, sir.
Naglista na kayo?
Opo, sir.
Ah, sige, alis tayo, ano, mga after 30 minutes, ha?
Ano oras po, sir?
Ako, sige.
Ah, okay po.
So, ito na nga mga HubbyBees. Grabe, sobrang tagal ko nang hindi nakapamalengke. Kaya ngayon, mamamalengke muna kami kasi wala na kaming supplies dito sa bahay. At sobrang na-miss ko rin kasi ilang linggo na tayo hindi nakapamalengke, Ate Rose? Isang buwan?
Matagal na po, sir.
Mga isang buwan na siguro.
Siguro po.
Yan. Punta na muna kami palengke, kaming tatlo. Full force kami ngayon, si Lindy, si Ate Rose, tsaka ako. Tapos itong mga pinamili namin kagabi, nandiyan pa. Hindi ko muna pinaayos kay Ate Rose kasi si Hubby David ang mag-unpack ng mga yan kasi siya ang mag-aayos para alam niya kung ano yung mga pinamili niya. Diba? Diba?
Chicken feet.
Ayan eh. Magluluto tayo ng chicken feet. Isang araw para masarap. Namiss ko ng... Kumain, nakakain ka ng chicken feet, Lindy?
Yes po.
Yung niluto ko?
Ay, hindi pa pala po.
Ay, talaga?
<laughs> Hindi pa.
Ano tayo? Sibuyas na sibuyas natin, Lindy. Tulungan mo akong pumili yung matitigas. Ay, ba?
Opo.
Nine. Yan, kumukuha si Ate Rose ng mga bagong kalamansi dito. Kay Suki. Si Lindy, nangunguha ng bawang sa mga bagong stock. Ano ka ng baka kaldereta? Ano mo may butcher. Bibili tayo ng baka kasi marami nagsasabi, hindi daw tayo nagluluto ng baka, Ate Rose. Kaya lang, may nakita akong baka dito, gagawa tayo ng kalderetang baka. Bibili tayo dito ng ano, kongkan. Sabi natin matamis daw. Isasoli ko pag hindi.
<laughs>
Sabi mo sa kanya.
Hi!
Matamis ha?
Hello! Hi, Lindy!
<laughs>
Hello po.
Okay, mission accomplished na tayo. Wala tayong kalimutan. Ate Rose, hindi.
Wala na po.
Oh, let's go na.
See you.
So, kakauwi lang namin ng bahay. Kanina pala nakakatawa. Kasi, di ba namili kami ng mga gulay. Tapos, umalis na kami. Bibili na kami ng isda. And then, Ate Rose, ano nangyari?
May humahabol po sa amin na hindi pa daw po si sir nagbayad.
Ibaba.
Opo.
<laughs> Umalis kami sa bilihan ng gulay nang hindi pa kami nakapagbayad. Nakakaloka mo. Sorry talaga na nawala sa isip namin. Akala ko bayad na kami. So, buti na lang hinabol kami.
Kalimutan.
Nakakahiya. Diyos ko, my God. <laughs> Ay, nakakaloka. Let's go.
Kala ko po magpa-picture sa inyo, sir.
Akala ni Ate Rose, magpapapicture yung pala, maniningil. Hindi kami nakapagbayad, nakakahiya.
Opo.
Let's go. So kakauwi lang namin dito sa bahay at ang dami namin napamili sa palengke. Ang sarap talaga mamili sa palengke kasi sobrang dami mo na nabili pero mura lang. I think nagdala ako ng 10,000 pesos, may natira pa akong mga 4, 5. So 5,500 lang pero nakapamili na ako ng napakaraming meat like pork, meron akong giniling, meron akong pata, dalawang pata, meron akong beef na halos 2 kilo, tapos meron akong chicken feet, may liempo, may bangus na tatlong malalaking ano, may mga gulay, may tocino, may tuyo, mayroong longganisa. Ano pa binili natin, Ate Rose? May itlog na dalawang tray, may mga fruit, at meron din kami, ano yan, Lindy?
Tsaka ito po.
Bye po.
Ha?
Ah, mga gulay po.
Mga gulay! Ayan, ang dami, diba? Kaya ang sarap talaga mamalengke sa palengke talaga. Enjoy!
Marami na po ulit tayong stock, sir.
Marami na ulit kaming stocks dito sa bahay. Hindi na magreklamo si Ate Rose na wala ng gulay. Mim, ready ka na?
Yes.
Saan tayo pupunta?
Ay, shoes na ako. Ay, twinning tayo, baby.
Ayaw nga, twinning kami ni Hubby David ng shoes. Hindi kami nag-usap niyan, ha?
Hindi, nakita kita may suot yan, kaya naisip ko.
Ay, ginaya mo ako. <laughs> Sa tayo pupunta?
<laughs> So, ayaw mo ba twinning tayo?
Okay naman, maganda. Saan tayo pupunta?
Punta tayo sa IKEA.
Na naman.
Na naman. Kasi last time, maliit yung kotseng dala natin, kaya hindi magkasya yung ibang binili,
Hindi yung mga bibilin dapat hindi natin nabili.
kasi hindi magkakasya.
Correct. So ngayon, kailangan natin bumalik. Okay?
Twinning!
Let's go na. Ready ka na?
Yeah, let's
Okay, sige, let's go. Hindi kayo na para sa bahay, ha? Babalik kami mamaya. Natanggalin mo lang yung mga bubble wrap niyan, ha?
go. Ang cute!
Yes, let's go na. Para makarami tayo sa IKEA. Char.
Kiss mo.
Na.
Kiss muna.
Okay.
Pampaswerte sa biyahe.
Okay. Bye, Ate Rose! Bye, Lindy!
Bye-bye po, sir. Ingat po kayo.
We're here at IKEA.
Hi!
Saan muna tayo unang pupunta?
Kakain muna kasi gutom.
<laughs> Nagutom kami ni Hubby David. Kain muna kami sa restaurant nila. So tapos na tayong umorder. Mabilis lang.
Dalawang beef pares.
Beef pares, chicken skewer, and chicken barbecue, lumpia, siomai, turon.
Swedish beef pares. Charis.
That's it.
Turon. Turon for dessert.
<laughs>
Hi! Is that a toyo for the...
Vinegar, sa toyomansi.
Toyo para sa siomai.
Ano silang chili oil?
Yeah. It's okay. Let's eat. I know you're hungry.
I'm so hungry. Let's try it. The new dish. Pares.
Sarap?
Sarap.
Wow.
In fairness, ang sarap ha. At saka mura lang siya, 139 lang guys.
May...
Sobrang sulit.
You try the chicken.
Yung inasal, try natin.
Barbecue siya, hindi siya inasal.
Barbecue chicken is inasal. Yun din yun, di ba?
Ay, ganun ba yan? <laughs>
Pero social may mashed potato.
Diba? Tingnan mo kung masarap. Ano yung cornbread? Oh my God, thank you!
Thank you.
<laughs> What's the name of your mom? Your mom is there? <laughs> Hi po! <laughs>
I'll try.
You try it.
Chicken inasal.
Yeah.
Masarap.
Sarap ng turon.
Yeah. Siksik sa saging, may langka, pero
19 pesos lang.
sulit na sulit.
As in, sarap. Let's go straight na dun sa ano.
Yeah.
Yeah, magbuhat ka para magamit ang mga muscles mo. Char.
Tatlo.
Tatlo siya.
Baby, paano yan kakasya sa kotse?
Kakasya natin.
Hindi yan kakasya.
Kakasya yan. Gagawa ng paraan sa Fortuner. Gagawin na lang natin.
Sa ibabaw ng kotse.
<laughs> Hindi kaya. Oh my God. Ayan, napagkasya namin lahat ng gamit dito.
Baka mahulog to, ha?
Kailangan mo lang isara. Sara mo na, Mim. Go! Success! Sakto lang yung binili natin.
Pawis na pawis ako.
Ako, pawisan-pawisan din ako. Go! Let's go na. Yes! Up, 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 up. Success!
Kiss na!
Ala, let's go na. Abangan nyo ha, baka biglang maglaglagan ang mga pinamili, Diyos ko. Go. Oh, good luck. Up, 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 up.
Ay!
Ay! Ay, wala naman.
Wala naman.